So nagbabalik naman ang iyong kasama, Kuya G Vlog. So for today's video mga palangga ay magpapahaircut muna tayo dahil mataas na yung ating buhok. Ayan mga palangga. So kasama ko yung aking mahal sa buhay. Ayan. So yung aking chikiting. Ah, napakalikot, no? So nauna siyang nagupit kanina. Grabe ang kanyang iyak. So si tatay naman yung sumunod na nagpa-haircut. Ayan guys, so ang galing ni kuya mag ano maggupit. Oh, ayan si Bibi, oh. Tapos na siya. So paki-subscribe guys yung aking YouTube channel. Huwag niyo kalimutan. Tulungan niyo ako dahil baguhan lang po ako. So don't forget to like and share sa aking mga videos for more videos update, no, sa mga video ko na ina-upload. Yan guys. So malapit na tayo matapos. Ayan. Kunti na, kunti na lang talaga. Ayan. Retouch, retouch na lang tayo. Ayan, yung aking bugoyo. Excited nang umuwi. Ayan. Dinadaanan pa ni Kuya. Ayan. Dahan-dahan lang kuya, baka masugatan tayo. So yan. So dinaanan niya pa ng gunting guys. Oh. Para mas maganda. Kitang-kita talaga yung da daanan niya. Ayan.